Regine Velasquez, pinapurihan ang asawa na si Ogie Alcasid sa kanyang tulong sa concert prep. Si Regine Velasquez, isang kilalang tao sa industriya ng musika, ay nagpahayag kamakailan ng taos-pusong pasasalamat sa kanyang asawang si Ogie Alcasid, dahil ang kanyang kahandaan para sa isang inaabangang konsyerto ay dahil sa kanyang walang patid na suporta. Ang malalim na ugnayan at pagtutulungang pagsisikap sa pagitan ng dalawang kilalang artist na ito ay binibigyang diin ang lakas ng kanilang pagsasama, kapwa sa personal at propesyonal na antas. Walang sawang suporta mula kay Ogie Alcasid. Kinilala ni Velasquez sa publiko ang mahalagang papel ni Alcasid sa kanyang paghahanda para sa nalalapit na live event. Si Alcasid, isang respetadong artist sa kanyang sariling karapatan, ay nasa tabi niya, tinitiyak na siya ay mahusay na sinanay at nagpapakita ng kumpiyansa para sa kanyang pagganap. Walang sawang suporta mula kay Ogie Alcasid. Kinilala ni Velasquez sa publiko ang mahalagang papel ni Alcasid sa kanyang paghahanda para sa nalalapit na live event. Si Alcasid, isang respetadong artist sa kanyang sariling karapatan, ay nasa tabi niya, tinitiyak na siya ay mahusay na sinanay at nagpapakita ng kumpiyansa para sa kanyang pagganap. Ang pasasalamat ni Regine sa Spotlight hindi napigilan ng kilalang mang-aawit na magpahayag ng kanyang pasasalamat, partikular sa kanyang asawa. Inihayag ni Velasquez na pumasok si Alcasid upang sanayin siya pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang ama noong dalawang libo at labing apat na. Ang kilos na ito, higit sa lahat, ay nagbigay liwanag sa tibay ng kanilang pagsasama na nagpapakita ng pangako ni Alcasid hindi lamang bilang asawa kundi bilang isang tagapayo. Pag-asam para sa Regine Rocks, ang konsyerto na Regine Rocks ay sabik na inaabangan ng mga tagahanga na gustong makita ang pagpapakita ni Velasquez ng kanyang husay sa boses. Ang personal na ugnayan na idinagdag ng suporta ng kanyang asawa ay nagpapataas lamang ng kasabikan na nakapalibot sa propesyonal na pagsisikap na ito. Habang nakatakda na ang entablado para sa pagtatanghal, malinaw na ang lakas ng pagsasama nina Velasquez at Alcasid ay umaabot ng higit pa sa kanilang personal na buhay, na umaalingawngaw ng malakas sa loob ng kani-kanilang mga karera.